Kung ikaw ay baguhang pintor at hindi mo pa nagawa ang ganitong finish pero gusto mong gawin, sundan lamang ang prosesong ito. Pwede rin ito sa mga gusto mag-D I Y, basta marunong ka lang magmaselya at mag-spray, pwede mo itong subukan. Ang prosesong ito ay combination ng lacquer paint ang base at urethane ang top coat. Una, ay mag-primer muna ng lacquerprimer sa pamamagitan ng paggamit ng roller. Huwag muna gumamit ng spray dahil sayang lang ang thinner sa dahilang mamaselyahan pa naman ito. Kaya lacquerprimer ang ginamit ko at hindi epoxy primer dahil madali itong matuyo para sa overcoat. Sa epoxy primer ay matagal pa hintayin ang curing period at kapag hindi nasunod ang curing period ay magre-resulta sa isang malaking problema. Pangalawa, magpahid ng body filler. Bakit kailangan pa mag-body filler at hindi na lang diretso puti? Dahil ang mga plywood ngayon ay marami ng imperfections na hindi kayang ipatch up ng putty lamang. Kapag tapos na sa pagmamaselya, umpisahan na itong lihain. Gumamit muna ng sandpaper o floor sanding na may grit number sixty upang madaling mapatag ang maselya. Pwedeng gumamit ng lacquer thinner pangtanggal sa lagkit ng body filler basta wag lang itong ibabad ng matagal sa thinner bago lihain dahil makakaapekto ito sa pundasyon ng primer. Lihain agad habang basa pa sa lacquer thinner. Kapag pantay na ang pagkakaliha, ay sundan ka agad ng mas pinong liha na may grit one hundred twenty o one hundred fifty upang mabura ang gasgas ng grit number sixty na liha at mas makinis na ang maselya. Muli itong lapatan ng lacquerprimer para sa susunod na pagputi. Pwedeng roller o spray na ang gamitin sa pagprimer. Pagkatuyo ng primer, pahiran na ito ng lacquer putty upang mapunan ang naiwang bakas ng grit sixty na liha na hindi lubusang nabura ng mas pinong liha na one hundred twenty. Pagkatuyo ng putty ay muli na namang lihain ito at sa pagkakataong ito ay number two forty na ang grit na gagamitin para sa mas pino na surface. Pagkatapos malihaan ng number two forty ay mag-spray na ng epoxy primer o pwede rin na diretso na sa lacquer primer surfacer kung gusto nyo ng madali. Konting check-up na lang pagkatuyo at mag-spray na ng lacquer color na ayon sa gusto ninyo o ng may-ari. Muling i-check up kung wala ng diferensya dahil mas nakikita ang diferensya kung makintab na. Kapag may diferensya, ay i-retouch lang saka muling i-primer. Kung okay na lahat, saka na magtimpla ng top coat. Kung gusto nyo ng napakakintab, ay gumamit ng urethane top coat. Subalit dapat ay may iba yung pag-iingat. Siguraduhin wala nang dapat i-retouch bago mag-spray ng urethane top coat.